Komunikasyon at Pananaliksik Wika at Kulturang Filipino. Ikalawang Markahan Module five, Kakayahang Sociolinguistic.
Araw!
Kamusta?
Sa ating pagtitipon ngayon, ating tatalakayin ang mahalagang paksa ng komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino.
Partikular na sa ikalawang markahan, Module five, Kakayahang Sosyolingwistiko.
Sa ating pang-araw-araw na pakikipagkomunikasyon, mahalaga ang pagkakaroon ng kakayahang sosyolingwistiko. Ito ay ang pagsasaalang-alang ng isang tao sa ugnayan niya sa kanyang kausap, ang impormasyong pinag-uusapan at ang lugar na kanilang pinag-uusapan. Sa pamamagitan ng tamang pagpili ng mga salita at paraan ng paggamit nito, magiging epektibo at maayos ang ating pakikipagkomunikasyon.
Bago tayo tumungo sa ating leksyon, may dalawang kasanayang pampagkatuto. Una, una sa ating mga kasanayang pampagkatuto ay ang pagbibigay ng kahulugan sa mga salitang ginagamit sa ating talakayan. Mahalaga na maunawaan natin ang mga salitang ginagamit upang magkaroon ng malinaw na komunikasyon. Pangalawang pampagkatuto. Ang susunod na kasanayan ay ang pagpipili ng angkop ng mga salita at paraan na ginagamit nito sa mga usapan o talakayan. Ito ay batay sa kausap, pinag-usapan, lugar, panahon, o layunin, at grupong kinabibilangan sa mga sa pamamagitan ng mga ng pagiging sensitibo sa mga kontekstong ito, magiging epektibo at maayos ang ating pagpapahayag.
Panimula!
Upang mas mapabuti ang ating kakayahang sosyolingwistiko, mahalagang isaalang-alang ang mga konsiderasyon na inilatag ni Dell Hymes noong nineteen seventy-four. Ito ay nagbibigay ng mga gabay sa tamang paggamit ng wika sa iba't ibang sitwasyon ng komunikasyon. Narito ang mga ito.
M G A Konsiderasyon sa Mabisang Komunikasyon ni Dell Hymes nineteen seventy-four.
Setting. Saan ang lugar ng pag-uusap o ugnayan ng mga tao? Ang lugar o pook ng komunikasyon ay may malaking epekto sa pagpili ng mga salita at paraan ng pagpapahayag.
Participants. Sino-sino ang mga kalahok sa pag-uusap o pakikipagtalastasan? Ang mga taong kasama natin sa komunikasyon ay dapat isaalang-alang upang makapili ng angkop na wika at estilo sa pagpapahayag.
Ends. Ano ang pakay o layunin ng pag-uusap o pakikipagtalastasan? Ang ating layunin sa komunikasyon ay nagtatakda ng mga salita at mga mensahe na ating gagamitin.
Act sequence. Paano ang takbo ng usapan? Ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa usapan ay dapat isaalang-alang upang maunawaan at maipahayag ng maayos ang mga ideya.
Case. Ano ang tono ng ating pag-uusap? Formal o di formal? Ang tono ng ating pag-uusap ay dapat na naaayon sa sitwasyon at sa mga taong kausap natin.
Instrumentalities. Anong channel ang ginagamit? Pasalita ba o pasulat? Ang paraan ng paghahatid ng mensahe, kung ito ay pasalita o pasulat, ay dapat na naaayon sa sitwasyon at sa mga sangkot na tao.
Norms. Ano ang paksa ng usapan? Ano ang mga umiiral na panuntunan sa pagtatalakay ng nasabing paksa? Ang pagpili ng mga salita at estilo ng pagpapahayag ay dapat naaayon sa mga panuntunan at lipunan at kultura.
Genre. Ano ang diskursong ginagamit? Nagsasalaysay ba, nangangatwiran, o nakikipagtalo? Ano ang espesipikong sitwasyong ginamit? Ang pagpili ng tamang diskurso o uri ng usapan ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng kakayahang sosyolinggwistiko.
Paglalahad. Kakayahang sociolinguistic. Ito ay kaalaman kung kailan angkop gamitin at tumugon ng naaayon sa wika na isinasaalang-alang ang tagpuan, ang paksa at ang ugnayan ng mga taong sangkot. Ang taong may mataas na kakayahang sociolinguistic ay magtatanong or Teaching Goals and Methods sa two thousand four.
Sa pagpapaliwanag ni Savignon noong nineteen ninety-seven, sinabi niyang ang kakayahang sosyolinggwistik ay isang kakayahan na gumamit ng wika na nangangailangan ng pag-unawa sa konteksto ng lipunan kung saan niya ito ginamit. Kabilang ang pag-unawang ito, ang kaalaman sa gampanin ng mga sangkot sa komunikasyon, ang mga ibinahagi nilang kaalaman, ang mga tunguhin ng pag-uugnayang nagaganap. Sinasabi rin niyang sa sapat lamang na kaalaman sa mga bagay na ito, masasabing angkop ang isang pahayag.
Sumasang-ayon sa pahayag nina Jackson et al.
Bernales et al. Noong two thousand sixteen.
twenty fourteen upang mas maging epektibo sa ating pakikipag-ugnayan sa lipunan, mahalagang isaalang-alang ang ibang aspeto ng komunikasyon. Ito ay kinabibilangan ng pagpapahalaga sa lugar ng usapan, paggalang sa kausap, pagiging consistent sa paksang pinag-uusapan, pag-aalala sa genre ng usapan, at layunin ng pag-uusap.
Sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang sa mga mabisang konsiderasyon na ito, magiging mas madali para sa atin ang pagpapahayag ng ating mensahe at maunawaan ng ating mga kausap. Ang tamang pagpili ng mga salita at estilo ng pagpapahayag ng pagpapahiwatig ng ating pagiging mahusay na komunikador. Sa ating pakikipag-ugnayan, mahalagang unawain ang mga ekspektasyon ng lipunan at ng tamang pagpapahayag. Ito ay nagpapakita ng ating paggalang sa mga kultura at lipunan na ating kinabibilangan. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa palitan ng kaalaman, pagkakaroon ng komprehensibong impormasyon tungkol sa kaganapan ng sa paligid, at paggalang sa damdamin ng ating kausap, magkakaroon tayo ng malalim na pag-unawa at magiging epektibo sa ating komunikasyon.
At sa pagtatapos, tandaan natin na ang kakayahang sosyolinggwistiko ay tulad ng pag-aaruga sa isang halaman. Kailangan nating bigyan ito ng sapat na pansin, alaga at pag-aaruga upang lumago at magbunga ng magandang komunikasyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga konteksto ng komunikasyon, paggalang sa kausap, at pagsasaalang-alang sa mga panuntunan ng lipunan, magkakaroon tayo ng malalim na pag-unawa at magiging mahusay na komunikador. Sa ating paglalakbay patungo sa pagyaman ng ating kakayahang sosyolinggwistiko, sama-sama nating linangin ang ating mga salita, pagpapahayag at pag-unawa sa iba. Magsilbi tayong inspirasyon sa isa't isa upang magkaroon ng mas malalim na koneksyon at pagkakaisa sa ating lipunan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtala- paglahok sa ating talakayan. Mabuhay tayong lahat.